Hello, good afternoon po sa lahat po mga ka-smile. Good afternoon po sa lahat. Nandito po ako sa isang lugar po dito sa amin sa Samal. Ang tinatawag po nila ng barrio, barangay is Tag, uh, Tag, uh, uh, Tagdalyaw. Tagdalyaw po. Mm. Ito pong lugar sa Tagdalyaw, marami po mga puno at mga mga damo dito mga ka-smile. Ito, naggawa po ako ng video ngayon kasi naalala ko kasi itong mga lugar mga ka-smiling is, alam niyo po, dati po, dati dito kami nag-ministry po sa church po mga ma'am. Ito mga lugar. At kahit man sabihin ko nga medyo tahimik, walang tao, hindi tulad sa syudad nga, sabihin mo talaga, mamiss mo talaga kasi maraming mga tao makikita natin. Dito walang tao. May mga tao dito po iba. Tahimik. Um, kunti lang mga bahay dito mga ma'am. So, ginawa ko itong nga video mga ma'am dahil mamiss ko talaga ang aming pagpunta dito sa place na ito mga ma'am kasi po nag-ano po kami, church ministry po dito dati. Other pa mga year po ma'am, I miss you itong lugar mga ma'am. Dito nga daan po patungo kami sa loob doon, may may bahay aming ministryhan noon mga ma'am. So nagpunta man ako ngayon kasi naghatid ako ng pasahero. Naisip ko ngayon na mag-vlog ko, mag-video ko ngayon. Gusto ko talaga makagawa ng isang video kasi ma-miss ko talaga itong lugar. Kahit ba talaga mga ma'am no, ma, kahit gaano ka hindi hindi mata, makatao ang mga, hindi maraming tao ang mga lugar na ating napunta. Kahit madami po mga kahoy, basta uh, may mga nakaraan kayo ditong lugar ha, is mamimiss mo talaga. So yan po, ipatuloy ko sa gitna ha. Pagpatuloy ko lang itong video. Okay. Okay, takbo tayo ha. Okay. Maganda-ganda ng daan dito ma'am. Di katulad yung nung noon pang nag-ano kami dito sa ministry. Pangit talaga ang daan nila, parang ano, ah, parang lugaw. Oh. Oh, nakita natin ang paligid natin. Oh, kita mo ma'am, napaka, oh, tingnan mo ha. Oh. Nakaandar ang motor ko ha. Madami po mga mga puno ng niyog diyan, oh. Green na green po ating paligid, makikita niyo po. Wow. Ah. Okay. Madamo po mga ma'am. Yan po. Hmm.
Mamiss mo ba ang ganito nga lugar mo mga ma'am? Mamiss mo ba mga ma'am? Kahit nandyan kayo sa abroad mga ma'am? Mamiss mo ba mga ma'am? Kahit nandyan sa abroad na po kayo mga ma'am? Na ganitong mga style ng mga mukha sa video ma'am? Sana kung mayroon pala akong drone ma'am, pwede ko paliparin ito ma'am. Sana ma'am. So continue tayo sa git. Continue tayo ma'am. Okay mga ma'am. Ito ma'am. Alala mo ba ganyan nga bahay ma'am? Ganito lang nga bahay ma'am, mga barong-barong, mga kubo-kubo style ma'am, pero ito bahay ito ma'am. Maalala nyo ba mga ma'am? Yan po. Continue tayo. Ito mga ma'am. Ito mga ma'am, ito naman dagdag ko ha, video. Mm-hmm. Naghawak lang kasi ako ng kam sa kamay ang cellphone ko. Green na green po ang mga lugar po makita natin. Dami mga ano no. Wow. Niyog. Ah, dito pong daan. May mga okay. Pasensya na sa kamera ko. I'm sorry my camera, my friend. Oh, my friend to see in my video. I'm sorry. My uh, video is not uh, uh, is not uh, very smooth because my hands is holding the cell phone. Uh, not to my own, my drone. No drones. No drones, my mom, sir. So ito pong laga mga ma'am. Okay. Pa maghinto muna ako para mapabidyo ako ha. Okay, ito po, continue. Okay, dami po mga ano ito. Puno ng kahoy. Okay. Okay. Hmm. Miss mo talaga no. Okay, continue to sa unahan po mga ma'am. Ba, pababa na yan mga ma'am, hindi na pwede mag-video ako. Baka continue tayo mga ma'am, continue tayo sa aking video. Ah, uh, ha. Andahan tayo patakbo kasi mahirap kasi maano tayo dito. Ah, ito pong daan patungo sa palabas po ma'am. Mm. Ito pong lugar na Tagdalyaw po ang pangalan po. Ma'am, dito sa uh, amin sa Samal. Sa Tagdalyaw po ito nga lugar. Boundary ito, ah, Sampaw. Sampaw po ang tawag dito sa sa pagda, paglabas natin sa daan na yan. Sampaw na yan. Okay. Oh.
Okay. Palabas na po tayo sa daan, ma'am. May simento na po. Okay. Okay. Okay, naalala ko talaga ang lugar. Okay, gawas ako. Mm, pasensya na sa akin mga, mga video po ay medyo pangit talaga yung mga ano ko po mga ma'am, kasi my hands is holding the cellphone. That the reason my uh, video camera is is not uh, smooth to your seeing. Sa pagtingin mo nito is napag magalaw talaga, malikot ang aking video because the first because the uh, reason is uh, my one hand is holding the phone. Okay? Ang aking kamay po ay naghawak po sa cellphone. Yan po, malikot talaga ang video ko nito. Wala man tayong GoPro pambili. Wala man tayong GoPro. Ah, uh, daan muna tayo. Okay. Alam niyo po mga ma'am, dito po nga lugar mga ma'am. Ah, ito nga place pong mga, dito kami nagbabantay ng lupa ma'am sa noon pa. Yan, nabinta na po ito nga lupa ma'am. Hindi na kami nagtrabaho uh, dito ma'am. Hindi na kami ang tagalinis sa lupa mga ma'am. Malaki po ito nga lupa ma'am. One, uh, one fourth, one fourth hectare, tama ba? one thousand five hundred po. At saka ano po, bininta na po sa may-ari ma'am ang itong lupa. Wala na kami, hindi na kami nakapag ano, nakapag ano, uh, nakapaglinis ito kasi hindi naman kami ang nagbabantay dito. Oh. Dati kami dito kami, maalala ko talaga itong mangga na ito ma'am, mga mangga. Uh, kukuha kami ma'am. No? Tagal na panahon kami nagbantay diyan mga ma'am dito. So wala na kami dito kasi nabinta na po sa may-ari itong lupa na yan. So continue tayo sa ano ma'am. Okay. Dandahan tayo. So pababa na yan ma'am, magdandahan na tayo sa pagtakbo kasi maano tayo. Baka matumba tayo sa pagtakbo, naghawak ang kamay bawal.
Tayo baba.
Dandahan na tayo, kaya man, kaya man siya. O ganyan lang, dandahan na tayo patakbo. Hmm.
Mm, alam po niyo mga ma'am, itong mga lugar na yan, itong daan mga ma'am ba? Itong daan ma'am noon is naka, napakatulis talaga itong uh, daan ma'am. Napakatakot talaga. Akyatin mo talaga ma'am, napakatulis. Pero kaso ngayon is uh, noon is sinapsapan nila. Medyo baba na, hindi na po tulad noon nga mahirap akyatin sa kataas. Mm, sinapsapan kasi nila, ah, wala na, okay na. Hindi na masyado mataas. At ito sa right side na video ma'am, mga lugar. Uh, yan, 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 ito, ito. So division na po ito mga ma'am. Nabinta na siguro ito ma'am, oh. No? Mayroon no, mga, may mga banner. Kita mga banner mga ma'am, mga banner. So division na yan ma'am. So division na yan ma'am. May mga may-ari. Okay, napaka-green ang lugar no, ma'am. Green na green talaga no. Ganyan po talaga dito ma'am. Basta mga puno is marami pa. Okay. Okay. Ay. Takbo tayo, takbo. Dandahan lang. Bibo kasi ang anong barangay namin mga ma'am. Kasi nag-araw ng barangay, pero ako hindi naman ako mahilig na yan ma'am. Hindi na. So palabas na po tayo mga ma'am. Yan po mga ma'am. Okay kayo. Lamig talaga ma'am. Lamig kaayo. So ma'am, <coughs> mga sir, aking mga video, salamat sa suporta. Uh, ito lang muna aking share sa, sa inyo nga video mga ma'am. Hope, I hope na nakabahagi naman po sa inyo mga ma'am. Uh, mamala muna ako, ako naman yung link Mister Smiling Samal Philippines. Magkita-kita pa rin tayo sa mga next kong mga upload. Salamat, God bless you. Ingat kayo always. Bye. God bless, God bless.